Bye!
Uh, kiss daddy. Oh. Bye-bye, daddy.
Bulacan. Magkano mo tayo sa I B B?
Kala ko maputik, hindi pala. Kasi di umulan kanina, saglit.
Sabi sa'yo, andun sila Ate Lelet eh.
Saan? Sila Lele? Huh? Saan?
Ay, sila.
There you are.
Hello.
May napulot, may napulot ako ng pera.
Uy, pwede na yun.
fifty.
Pang merienda.
Bandeng!
Doon, oh.
<laughs> Ganda.
Tinin ko na, bye-bye.
Okay.
Hoy!
Kain na ba kayo?
Kararating na.
Kaya nga eh.
Oo. Ano? Kalma.
Payat, payat, payat na. Baba ka na.
Hindi makakakain kasi yan, Mars.
Ha?
Hindi makakakain maayos.
Kaya nga, hindi nga dumidede ito ng maayos.
Oo, di ba? Kasi nga masakit pag nadidikitan.
Bangon pa lang ngayon, kaya pala may nagpapalipad.
Three days din halos di kumain si Anting nun.
Ano sa nagulat ka na daw?
Nung nakalabas na kayo na.
Okay.
Kaya si Bobby, Bobby, mag-ready ka pag mag-iipin ka na.
Ah, Bobby, oh.
Kasi, oh,
Amo ate. Alam ko yung mga bata, wala wala eh.
Mama Mars, natuloy yung pangarap ko.
kaya nga, yung pangarap mo pumunta rito, di ba?
Anong pangarap mo?
<laughs> Pumunta rito, lagi kami inaaya niyan eh. <laughs> Ah.
Hindi. Sabi ko kasi papunta pa kami dito.
Sana kasama mo kami. Ah.
Sabi ko, what if kung nakita natin sila Mama Mars?
<laughs> Ang galing.
Tapos ay bigay sa akin.
Umiyak si Andeng. Mamaya, papaluin ko si Art. Kala ko mga lobo. Ay.
Bobby! Bobby!
Ako naman mag, ano, lalaway-laway.
Eh.
Oh, one,
Sige na! Sino mauna makapay?
Yes, meron si Justin!
Wow, may meriendas.
Tayo, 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 tayo din. Tara din.
Te!
Ang bumilis.
Tayo dalawa.
Ay!
May future na!
<gasps> Ah, ang cute.
Draw, tingin dito, draw. Alam mo, ano eh, mga batang ano eh. Batang magulang.
<laughs>
One Ah!
Toy! Ginawang ano yung anak.
Ah!
Ah! Gilid, gilid. Upo ka lang
Ah!
Ah!
Meron na.
Go!
Oh! Ah! Three, three.
Yung tsinelas, gago ka, taga-pastry pala yung hinabol mo.
Hmm. <laughs> Kasi binigyan ko siya ng ice cream.
Tulog na. Tulog na yung isa.
<laughs>
Tulog na yung isa.
Oh!
Huwag kang marang, Drew!
Ate yan, te!
Dali!
Tama na kayo yan, oh. Gang, gang, tung, tung.
Purutin natin dyan!
Uy, kinanap ko tsinelas!
Uy, Puro Paiyakin!
Lapit eh. Ito dyan ko pa yung manda.
Kami na, kami na!
Tara, tama na! Takbo na ako!
Kaya, tete. Taya ah. Oo, sa mo ah. O, takbo na kayo! Taya to! Kasi, tamaan yung lata. Mga bungo humihinto eh, pagka ano eh. O, baka mo tayo! Eh, biyak be! Oh, tala, tala, tala. Kaya ka, Bob! O, bagong taya, bagong taya! Bagong taya!
Ah, gutom na yan,
Sino?
Siyempre, bagong taya, balik!
Andrew!
Bagong taya!
Pwede naman yun eh.
Sinong taya? Burot na yan!
Kaya, at ang kawawa.
Ah. Wala ka, Sara?
Ako muna, ma.
Nabuburot na.
Kahit sino.
Bakit na sa pool?
Sige, go!
Kaya ako.
Pag malapit sa lata, pwede apakan.
Hi.
Ay, no? Apakan na yan!
Thank you. Ang cute eh.
Ken! Kuha Ken!
Andrew, Andrew, Ah, bubog ako!
Dalawa kayo, dalawa.
Joke lang.
Marunong ba yung si Ken?
Hindi.
Oo, marunong yan. Hindi daw eh. Marunong yan. Ken, tayo mo, Ken!
Wala mo, Ken! Tayo ka! Tayo ka!
Doon yan! Doon Ken!
Tayo mo! Tapos tayo mo na!
Tayain mo si Arthur!
Walang kumapato!
Wala! Ano kanya pato?
Nakain na! Bawal yan!
Hindi! Oo nga, bawal yun. Kaya ka pa rin.
Kaya ka pa rin tayo! Hindi tayo si Arthur kasi hindi niya kinuha si Clumsy kumuha eh. O kaya ka Clumsy, bawal yun eh. Oo, tok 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 tokan yan! Tira!
Pwede ko yung Neng?
Oh! Bagong daya! O, pero wag yan buma. Pe, cellphone niyo.
Bye!
Uwi na kami! Ay,
Bye! <laughs>